In three,
Two, one!
one, buksan na yan!
Buksan nyo na! Yun!
Yes! Palakpakan!
Grabe!
Hawakan nyo na yung mga brand new shoes ninyo!
Triple white! Grabe to! Goosebumps!
one hundred percent authentic!
Pakaganda. Original po lahat yan.
Dagdagan pa natin itong mga sapatos. Siyempre, dapat may kaparehas siyang mga jersey. Ilabas na yung mga jerseys para sa kanila!
May jersey!
Sasagarin na namin ang regalo para sa mga kababayan ko.
Grabe.
Lahat kayo may iuuwing Noche Buena package para sa buong pamilya!
Oh!
Ilabas na yan!
Let's go!
Bigyan lahat ng Noche Buena package! Siyempre, kompleto yan! May Noche Buena package ako para sa buong pamilya.
Masaya ang Pasko naming pamilya po.
Talaga ba?
Opo, may panghanda na po.
Welcome, welcome. Masaya ako para sa'yo. Ba't parang ano ka, emotional ka, Juanito?
Lalo po, masaya lang po kasi wala po akong trabaho na matino. Kasi lalo rider po kasi Sabado Linggo na po ako naglalaro. Bali, Lunes hanggang Friday po nagbabantay po ako ng bitbit ko.
Ilang taon na?
One years old po.
Ano bang pangarap mo para sa kanila?
Makatapos po sila ng pag-aaral po, parehas.
Magpagsipag ka pa. Congratulations sa iyo, ha?
Maraming salamat po.
Walang ano man, ha?
Maraming salamat po, magagamit ko po yan sa P E po namin ngayon.
P, nag-aaral ka?
Opo, sa school po, opo, senior high school po, turning to college.
Ay, congrats. Ilang taon ka na?
Ano po, thirty-one na po, pero naniniwala po ako na hindi hadlang po yung, ano,
Pero,
Yeah.
yung edad ko para ma-, maabot ko po yung pangarap.
Well said.
I'm proud of you. I'm proud of you.
Maraming salamat.
Huwag kang mag-alala. Pag natapos ka, nandito ako at nag-aantay trabaho para sa'yo.
Maraming salamat po.
Welcome. Kumusta na ang magiging Pasko mo? Masaya ka ba sa regalo?
Okay naman po. Ito po yung unang sapatos ko na maganda.
Talaga? Ano, no?
Ito po yung pinakauna kong sapatos na maganda.
Yan ang pinakauna mong sapatos. Anong usual na ginagamit mo?
Yung mga local lang po.
Nagpa-basketball ka ba?
Pag may nag-aya lang po.
Pag nag-aya. Pero ito, hindi lang naman pag-basketball. Pwede mong pang araw-araw. Anong ginagawa mo ngayon?
Nagde-deliver, food delivery po.
Food delivery? Ano? Pwede mong gamitin pang araw-araw para medyo maporma tayo, ha?
Apo.
Congratulations sa'yo tsaka sa iyong pamilya, ha? Dali mo yan, enjoy mo yan. Merry Christmas!
Congratulations.
Taga saan ka?
Imus Cavite po.
Imus, Cavite, palakpakan si Justin!
O imagine mo, all the way from Cavite, nandirito. Justin, ito, regalo ko para sa iyo. Ha?
Maraming maraming salamat po.
Walang anuman at meron ka pang uh, Noche Buena na maiuuwi mo sa Cavite para sa pamilya mo.
Salamat po, salamat.
Ano masabi mo?
Una-una, salamat po sa sapatos. Kahit pa paano may magagamit na rin po.
<laughs>
Di na po manghiram sa kaibigan ko.
Ah, nanghihiram ka lang. Bakit?
Wala po ako pambili, sir.
Ilan taon ka na ba?
nineteen po.
Nag-aral?
Opo.
Anong gamit mo pangpunta sa school?
Sapatos lang din po. Ah, hinihiram ko lang din po sa kapitbahay.
Hmm. Hinihiram mo lang.
Opo.
O ngayon, Justin, may sarili ka ng sapatos, meron ka pang Noche Buena package, at mamaya may bibigay akong konting regalo para sa'yo, ha?
Maraming maraming salamat po. Malaking tulong na po sa akin.
Welcome, welcome. Merry Christmas sa'yo at sa iyong pamilya.
Merry Christmas din po. Salamat po.
Salamat, salamat. Rainier, ako si Kuya S B. Ha?
Alam mo na, sinabi niya na po sa kanya.
Narinig?
Sam, daw sasabihin mo.
Jim. Eleven.
Salamat daw po.
Walang ano man. Rainier, regalo sa'yo ito ni Kuya S B, ha? Lahat tayo nagsisimula sa maliliit na mga hakbang. Mga munting pangarap na unti-unti nating inaabot sa bawat lapat ng ating mga paa. Ngayong Pasko, ang aking hiling ay sana'y magsilbing inspirasyon ang mga bagong sapatos na ito para mas lalong magsumikap ang ating mga kabataan na lumakad, pumedal, at tumakbo para sa kanilang kinakamit na magandang kinabukasan.